Hindi batid ng tao ang lalim at kahalagahan ng dalawang pagkakatawang tao.
Oo nga.
Sa dalawang beses ng pagkakatawang tao niya at ang kahulugan ng dalawang pagkakatawang tao, para malaman ang katotohanan, basahin natin ang salita ng makapangyarihang Diyos.
Makinig na muna tayo.
Ang sinasabi niya, ang kabuluhan ng pagkakatawang tao ay na ang ordinaryong tao ay ginagawa ang gawain ng Diyos mismo, na ang Diyos ay gumagawa ng kanyang banal na gawain sa pagkatao at sa gayong paraan ay tinatalo si Satanas. Ang pagkakatawang tao ay nangangahulugan na ang Espiritu ng Diyos ay nagiging isang laman. Yun ay, ang Diyos ay nagiging laman. Ang gawain na ginagawa niya sa laman ay ang gawain ng Espiritu na naging tunay sa anyo ng laman at ipinahayag sa pamamagitan ng laman.
Amen.
Walang sino man maliban sa laman ng Diyos ang maaaring tumupad sa ministeryo ng nagkatawang taong Diyos. Iyon ay katawang tao ng Diyos lamang, itong karaniwang katauhan at walang sino mang iba pa ang makakapagpahayag ng banal na gawain. Ang pagtaglay niya ng karaniwang pagkatao ay patunay na siya ay Diyos na nagkatawang tao sa laman, na siya'y sumailalim sa normal na proseso ng pantaong paglaki ay higit pang nagpapakita na siya isang normal na laman, at bukod doon ang kanyang gawa ay sapat na patunay na siya ay salita ng Diyos, Espiritu ng Diyos na nagiging laman. Ang Diyos ay nagkakatawang tao dahil sa mga pangangailangan ng gawain. Sa madaling salita, itong yugto ng gawain ay kailangang matupad sa laman, matupad sa karaniwang pagkatao. Una, ang salita ay nagiging laman, para sa ang salitang nagpapakita sa laman. Kung kaya't dalawa ang pagkakatawang tao ng Diyos.
Amen.
Tingnan naman natin ngayon sa pahina 1372.
Okay. Kapatid, ako naman na magbabasa.
Okay.
Bakit sinasabi kong hindi pa natapos ang kahulugan ng pagkakatawang tao sa gawain ni Jesus? Sapagkat ang salita ay hindi ganap na laging laman. Ang ginawa ni Jesus ay isang parte lamang ng gawa ng Diyos sa laman. Ginawa lamang niya ang mapantubos na gawa at hindi ginawa ang ganap na pagkakamit sa tao. Sa kadahilanang ito, ang Diyos ay naging laman muli sa mga huling araw.
Ang yugtong ito ng gawain ay tinutupad rin sa isang ordinaryong laman. Ginagawa ng isang lubos na karaniwang tao. Isa na ang pagkatao'y hindi man lang nakahihigit. Sa madaling salita, ang Diyos ay naging isang ganap na tao. At ito ay isang tao na ang pagkakakilanlan ay doon sa Diyos. Isang tunay at ganap na tao. Isang tunay at ganap na laman na gumaganap ng gawain.
Amen.
Sige, sapat na yan para sa ngayon.
Malalim ang hiwaga ng pagkakatawang tao. Kung di dahil sa makapangyarihang Diyos, wala sa ating makakaunawa dito.
Tama.
Kung tayo ay magbabasa lang at pakikinggan sila, di natin mauunawaan ang hiwaga ng pagkakatawang tao.
Tama. Salamat sa Diyos.
Mula sa salita ng makapangyarihang Diyos, nakikita ko kung paano nakukumpleto ang kahalagahan nito.
Tama.
Dito, madaling unawain. Talagang mahiwaga ito.
Oo nga.
Brother Lin, ang dalawang pagkakatawang tao niya ikukumpleto raw sa halaga nito. Anong ibig sabihin nito? Magbahagi pa kayo sa amin.
Oo nga naman.
Oo nga, magbahagi ka pa sa amin.
Sige. Ibinunyag ng salita ng makapangyarihang Diyos ang kahalagahan ng pagkakatawang tao. Sa salita niya ay nalaman natin na ang pagkakatawang tao ay espiritu ng Diyos na nagkaroon ng katawan at naging isang karaniwang tao para gawin ang gawain ng Diyos mismo.
Tama.
Ang Diyos na nagkatawang tao ay magkakaroon ng pagkatao. Kailangan gumawa at magsalita ayon sa normal na pagkatao. Kahit sa paggawa ng mga himala, dapat ayon sa normal na pagkatao. Sa panlabas na anyo, mukha siyang normal at gumagawa tulad ng isang pangkaraniwang tao. Kung wala siyang normal na pagkatao at gumawa sa kanyang normal na pagkatao, hindi ito pagkakatawang tao ng Diyos.
Oo nga.
Ibig sabihin, naging tao ang Espiritu ng Diyos. Bilang normal na tao, ipinapahayag niya ang katotohanan na tinutubos at inililigtas ang sangkatauhan. Kaya mahalaga ang pagkakatawang tao.
Ngayon alam ko na.
Oo nga.
Ngayon, ano ang kahalagahan ng dalawang pagkakatawang tao niya?
Oo nga.
Ang ibig sabihin lang ay nakumpleto na nito ang kahalagahan ng pagkakatawang tao mismo. Sa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao at ang plano ng pamamahala ng Diyos sa pagligtas ng sangkatauhan. Ito ang kahalagahan ng dalawang pagkakatawang tao ng Diyos.
Amen.
Mas nauunawaan ko na.
Salamat sa Panginoon.
Dapat malinaw sa lahat na ang pinakalayunin ng unang pagkakatawang tao niya ay ang pagtubos at ihanda tayo para sa paghatol sa mga huling araw. Kaya't ang unang pagkakatawang tao ng Diyos ay hindi pa kumumpleto sa kahalagahan nito.
Ang ikalawang pagkakatawang tao ay sa paghatol sa mga huling araw at lubusang palayain ang mga tao mula sa pagkakasakmal ni Satanas. Nang maalis sa tao ang makademonyong disposisyon, palayain sila mula sa impluwensya ni Satanas upang makabalik sila sa Diyos.
Amen.
Ngayon parang totoo na ito.
Salamat sa Diyos.
Ang makapangyarihang Diyos, Kristo ng mga huling araw, ay dinadalisay tayo. Kinumpleto ang lahat ng gawain ng Diyos sa katawang tao. At ipinahayag ang lahat ng kailangang ipahayag ng Diyos sa kanyang katawang tao.
Amen.
Ganito niya na kumpleto ang gawain ng salita na nagpapakita sa katawang tao.
Amen.
Amen.
Oo, tama siya.
Basahin natin ang dalawa pang talata.
Okay. Sige.
Ang sinasabi niya, gamit ang mga salita, lulupigin ng Diyos ang sansinukob, hindi gamit ang kanyang nagkatawang tao, kundi sa mga pagbibigkas mula sa bibig ng Diyos na nagkatawang tao upang lupigin ang lahat sa sansinukob. Tanging ito lang ang salita ng nagkatawang laman, at ito lang ay hitsura ng salita sa laman. Marahil sa mga tao, mukhang hindi gumawa ng lubusan ang Diyos. Ngunit kailangan bumigkas ang Diyos ng mga salita upang paniwalaan ng mga tao at para sila'y humanga. Sa walang katotohanan, naghihiyawan ang mga tao. Sa salita ng Diyos sila'y nananahimik. Tiyak na makakamit ng Diyos ang katotohanan ito, sapagkat ito ang pangmatagalang plano ng Diyos. Pagtupad sa katotohanan ng pagdating ng salita sa lupa.
Amen.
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 Tinupad ng yugtong ito ng gawain ang panloob na kahulugan ng ang salita ay nagkatawang tao. Nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. At tutulutan kang paniwalaan ng matibay na sa simula ay ang salita. Ibig sabihin, sa panahon ng paglikha, ang Diyos ay nagtataglay ng mga salita na kasama niya at hindi maihiwalay sa Kanya. At lalong pinalinaw ng panghuling kapanahunan ang kapangyarihan at autoridad ng kanyang mga salita at tinutulutan ng tao na makita ang kanyang salita, na marinig ang lahat ng kanyang mga salita. Ang gayon ay ang gawain ng panghuling kapanahunan. Dapat malaman mo ng lubusan ito. Hindi ito tanong sa pagkilala sa laman, ngunit pagkilala sa laman at sa salita, sa laman at sa daan. Dito ka dapat sumaksi. Yaong dapat malaman ng bawat isa.
Sapagkat ito ang gawain ng ikalawang pagkakatawang tao at ang huling pagkakataon na ang Diyos ay naging laman. Lubos nitong kinukumpleto ang kahalagahan ng pagkakatawang tao. Ganap na ipinatutupad at pinabubukal ang lahat ng gawain ng Diyos sa laman. At tinutuldukan ang panahon ng pagiging laman ng Diyos.
Amen.
Talagang napakagaling ng Panginoon.
Ang dalawang pagkatawang tao niya ay kumumpleto sa gawain ng Diyos sa katawang tao. Ibig sabihin, ang buong pagliligtas ng Diyos. Sa hinaharap, ang Diyos ay hindi na magkakatawang tao. Wala nang ikatlo o ikaapat na beses na mangyayari. Dahil ang gawain niya sa katawang tao ay lubusan ng naisakatuparan. Yan ang ibig sabihin ng pahayag na ang Diyos ay dalawang beses nagkatawang tao.
Amen.
Tama.
Nangyari ito para kumpletuhin ang kahalagahan ng pagkakatawang tao. Para sa mga daranas pa lang sa paghatol ng Diyos sa mga huling araw, mahirap itong unawain.
Ang hirap nga niyan.
Tama nga yun.
Ang mga nakaranas ng pagtubos sa kapanahunan ng biyaya ay alam na ang Panginoong Hesus ang nagkatawang taong Diyos. Ngunit kaunti lang ang nakakaunawa na ang gawain ng Panginoong Hesus ay limitado sa pagtubos at hindi pa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao.
Tama.
Tama.
Na ibig sabihin, hindi ipinahayag ng Panginoong Hesus ang katotohanan ng kumpletong pagliligtas ng Diyos.
Amen.
Oo, totoo nga.
Kaya't sinabi ng Panginoong Hesus, marami pa akong sa inyo'y sasabihin. Ngunit ngayon hindi ninyo mga titiis. Ngunit kung dumating ang Espiritu, papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Pagkat di siya magsasabi tungkol sa kanyang sarili, ngunit anumang kanyang marinig o bigkasin, ipahahayag sa inyo ang magsisidating. Amen.
Ayon sa propesiya, marami pang ipapahayag ang Panginoon sa mga huling araw.
Oo nga.
Ang ibinabahagi nila ay naaayon sa nakasaad sa Biblia.
Ngayon, ang Panginoong Hesus ay bumalik na bilang anak ng tao. Siya na ngayon ang makapangyarihang Diyos at nagsisimula ng paghatol sa bahay ng Diyos.
Oo nga.
At nagpapahayag ng katotohanang magliligtas sa atin. Sa ang salita ay nagpapakita sa katawang tao.
Amen.
Sa unang pagkakataon, ipinapahayag ng Diyos sa kanyang pagkakakilanlan ng kanyang salita sa sansinukob.
Oo, salamat sa Diyos.
Ipinapahayag niya ang plano ng pamamahala sa pagliligtas, ang kalooban na pinapagawa niya, at ang patutunguhan ng sangkatauhan.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Tingnan natin paano ito ipinapaliwanag ng makapangyarihang Diyos.
Sige.
Buksan ninyo sa pahina 253.
Okay.
Ang sinasabi niya, Makatarungang sabihin na ito ang unang pagkakataon mula sa paglikha na kinausap ng Diyos ang buong sangkatauhan. Hindi kailanman nangusap ang Diyos sa nilikhang sangkatauhan na ganito kadetalyado at napakaayos.
Amen.
Siyempre, ito rin ang unang pagkakataon na nangusap siya ng napakarami at ng napakahaba sa buong sangkatauhan. Ito ay ganap na walang katulad.
Salamat, salamat sa Diyos.
Ano pa ang mga pagbigkas na ito? Ang unang teksto na ipinahayag ng Diyos sa sangkatauhan kung saan inilantad niya ang mga tao, ginabayan sila, hinatulan sila, at nagsalita ng puso sa puso sa kanila. At dito rin niya unang ipinaalam sa mga tao ang kanyang mga yapak, ang kanyang kinalalagian, ang disposisyon ng Diyos, kung anong mayroon at kung ano ang Diyos, ang mga kaisipan ng Diyos at ang pag-aalala niya para sa sangkatauhan.
Amen.
Maaaring sabihin na ang mga ito ay ang mga unang pagbigkas na ipinahayag ng Diyos sa sangkatauhan na nagmula sa ikatlong langit mula noong paglikha. At ang unang pagkakataong ginamit ang kanyang pagkakakilanlan upang ipahayag ang kanyang tinig sa sangkatauhan gamit ang mga salita.
Amen. Salamat sa Diyos. Purihin ang Diyos.
Ito ay dahil sa dinadala ko ang wakas ng sangkatauhan sa mundo. At mula dito, inilalantad ko ang aking buong disposisyon sa harap ng sangkatauhan upang ang lahat ng nakakakilala sa akin at ang lahat ng hindi ay magpiging sa kanilang mga mata at makita na talagang dumating ako sa daigdig ng tao na parito sa mundo kung saan ang lahat ng bagay ay dumarami. Ito ang aking plano. Ito ang aking nag-iisang pagtatapat simula nang likhain ko ang sangkatauhan. Sana ay maibigay ninyo ang inyong buong pansin sa bawat kilos ko, sapagkat ang aking tungkod ay minsan pang napapalapit sa sangkatauhan sa lahat ng mga kumakalaban sa akin.
Amen. Salamat sa Diyos. Napakalinaw ng salita ng makapangyarihang Diyos.
Tila sa paggawa ng gawain ng paghatol sa mga huling araw na ipahayag ng makapangyarihang Diyos ang maraming katotohanan. Wala talaga tayong ideya. Napakalaki nang nawala sa atin. Oo nga. Kung mas maaga natin siyang tinanggap, mas maalam na tayo sa katotohanan.
Oo nga. Mga kapatid, importante ngang malaman natin ang halaga ng dalawang pagkakatawan tao.
Salamat sa Diyos.
Kahit malinaw ang salita ng makapangyarihang Diyos, ngayon lang namin ito narinig.
Tama.
Wala kaming karanasan.
Kakaunti lang ang alam natin. Hinggil sa katotohanan ito, hiling ko na magbahagi pa kayo sa amin tungkol dito.
Oo.
Oo nga. Noon kakaunti lang ang alam natin. Mga kapatid, magbahagi pa kayo sa amin.
Oo nga.
Magbahagi pa kayo.
Tungkol sa dalawang pagkakatawang tao ng Diyos, mayroon talagang hindi makaunawa dito. Dahil kulang sila sa karanasan kapag narinig nila ito. Talagang malalim ang katotohanan ng pagkakatawang tao. Hindi ito mauunawaan sa isang upuan lang.
Oo nga.
Alamin natin ang mga detalye ng mga gawain sa dalawang pagkakatawang tao ng Diyos.
Maganda.
Sige.
Oo nga.
Sa unang pagkakatawang tao niya, isinagawa niya ang pagtubos at nagpakita ng maraming himala. Alam ito ng lahat, tama?
Alam namin.
Tulad ng ano?
Pinakain niya ang 5,000 katao.
Oo, tama.
Pinayapa niya ang hangin at alon.
Di ba sinulit yung binuhay niya? Ang binuhay niya ay si Lazaro. <laughs> Oo nga.
Tama. At ang Panginoong Hesus ay nag-ayuno at tinukso sa loob ng 40 araw.
Oo.
Lumakad siya sa dagat at iba pa. Dahil gumawa siya ng mga himala at nagbagong anyo siya sa tuktok ng bundok, sa mata ng tao, bagamat ang Panginoong Hesus ay nagkatawang tao, nagtaglay pa rin siya ng kapangyarihan. Hindi siya karaniwang tao. May mga himala saan man siya magpakita.
Tama.
At ang yugto lamang ng pagtubos ang ginawa ng Panginoong Hesus. Ipinahayag niya lang ang katotohanan ng pagtubos. Makikita dito ang disposisyon ng habag at pag-ibig ng Diyos. Hindi niya ipinahayag ang lahat tungkol sa gawain ng paghatol at kaligtasan.
Oh.
At hindi niya ipinahayag sa tao ang matuwid, banal at di nasasaktang disposisyon ng Diyos. Nakumpleto ng unang pagkakatawang tao ang kahulugan ng pagkakatawang tao. Sinasabi ng makapangyarihang Diyos, si Jesus ay gumawa ng isang yugto na tinupad lamang ang diwa ng ang salita ay kasama ng Diyos. Ang katotohanan ukol sa Diyos ay kasama ng Diyos, at ang Espiritu ay kasama ng laman at hindi maihihiwalay sa Kanya. Yun ay ang laman ng nagkatawang taong Diyos ay kasama ng Espiritu, na siyang lalong katunayang ang nagkatawang taong Hesus ay ang unang pagkakatawang tao ng Diyos.
Amen.
Ang pagkakatawang tao ng Diyos sa mga huling araw ay iba sa unang pagkakataon. Sa ikalawang pagkakatawang tao, di siya nagsagawa ng himala. Hindi siya pambihira. Sa panlabas na anyo, mukha siyang karaniwang tao. Gumagawa siya ng praktikal at makatotohanan sa mga tao. Naipahayag niya ang katotohanan upang hatulan at gawing perpekto ang tao.
Amen.
Oo nga.
Amen.
Ibinunyag ng makapangyarihang Diyos ang plano ng pamamahala ng Diyos. At ipinakita ang banal na disposisyon ng Diyos, ang lahat ng kung ano ang Diyos at anong mayroon siya. Ang kalooban ng Diyos at ang kanyang ipinagagawa sa mga tao.
Amen.
Inilantad niya ang makademonyong kalikasan ng tao at ang mga tiwaling disposisyong kumakalaban sa Diyos. At sa paggawa nito, nilupig, pinerpekto, inilantad at inalis ang tao bawat isa sa sarili niyang uri.
Amen.
Makahulugan nga ang paghatol ng Diyos sa mga huling araw.
Oo, yun ang makapagbubunyag sa lahat ng uri ng tao.
Oo.
Lahat ng ipinagkaloob ng Diyos sa tao sa mga huling araw ay ipinahayag sa loob ng normal na pagkatao ng kanyang katawan. Walang pambihira dito. Ang nakikita natin ay normal na taong bumibigkas at gumagawa ng gawain niya.
Oo nga, tama.
Ngunit ang salitang binibigkas ni Kristo ay pawang katotohanan. Ito ay may autoridad na kaya magdalisay at magligtas.
Amen.
Amen. Salamat sa Diyos.
Mula sa salita ni Kristo na humahatol at naglalantad sa katiwalian ng tao, nakikita natin, alam ng Diyos ang kaibuturan. Sa kanyang pagmamasid sa tao, lubos niyang nauunawaan. Nalalaman din ng tao ang matuwid, banal at di nasasaktang disposisyon ng Diyos.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Magmula sa panghihimok sa atin ni Kristo, nauunawaan natin ang habag at malasakit ng Diyos sa tao. Mula sa maraming paraang nagsasalita at gumagawa si Kristo, napapahalagahan natin ang pagkamakapangyarihan ng Diyos. Ang marubrob na mga balaki ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan at ang tunay na pagmamahal ng Diyos at kaligtasan ng tao.
Amen.
Sa paraan ng pagtrato ni Kristo sa lahat ng tao at mga bagay, nauunawaan natin na ang saya, galit at lungkot at ligaya ng Diyos ay tunay na mabuting bagay at kung paano ang lahat ng ito ay pagpapahayag ng disposisyon at ng diwa ng buhay niya.
Amen.
Batay sa salita at gawa ni Kristo, nakikita natin kung gaano kadakila ang Diyos at kung paano siya magpakumbaba. Nagkakaroon tayo ng tunay na kaalaman sa orihinal na disposisyon at tunay na mukha ng Diyos. Kaya't may uhaw tayo sa katotohanan at paggalang sa ating mga puso upang tunay na mahalin at sundin ang Diyos. Ito ang epekto sa atin ng salita at gawain ng ikalawang pagkakatawang tao ng Diyos.
Amen. Salamat sa Diyos.
Ang salita at gawa ng Panginoong Hesus ay hindi lang para makita ng tao na nagkatawang tao ang Diyos, kundi nang makitang tunay ang pagpapakita ng salita ng Diyos sa katawang tao.
Amen.
Isinasagawa nito ang lahat ng bagay.
Amen.
Itong normal karaniwang katawan ay ang sagisag ng espiritu ng katotohanan.
Amen.
Ang Diyos na nagkatawang tao, ang katotohanan, ang daan at ang buhay.
Amen.
Siya ang pagpapakita ng tunay na Diyos.
Amen.
Salamat sa Panginoon.
Sa gawain ng makapangyarihang Diyos, na kumpleto ang kahalagahan ng pagkakatawang tao.
Amen.
Amen.
Tama.
Kung hindi natin narinig to, hindi sana natin naunawaan.
Salamat sa Diyos.
Mga kapatid, basahin natin ang dalawa pang talata ng salita.
Mabuti.
Upang mas malinaw ang ating pagkaunawa sa katotohanan ito.
Okay.
Buklatin natin sa pahina 1040.
Sige.
Kapatid na Lin, ako magbabasa.
Aba, sige.
Tinupad ng yugtong ito ng gawain ang panloob na kahulugan ng ang salita ay nagkatawang tao. Nagbigay ng mas malalim na kahulugan sa ang salita ay kasama ng Diyos at ang salita ay Diyos. Sa kapanahunan ng kaharian, ang Diyos na nagkatawang tao ay nagwika ng mga salita upang lupigin ang lahat ng naniniwala sa Kanya. Ito ang salita na napakita sa katawang tao. Ang Diyos ay naparito sa panahon ng mga huling araw upang gawin ang ganito. Siya ay naparito upang tuparin ang kabuluhan ng salita sa katawang tao. Tanging nagwiwika siya ng mga salita at bihira ang pagdating ng katunayan. Ito ang substansya ng salita sa katawang tao. At nang ang Diyos na nagkatawang tao ay nagwika ng kanyang mga salita, ito ang pagpapakita ng salita sa katawang tao. At ang salita na siyang naging katawang tao. Nang pasimula siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Diyos, at nagkatawang tao ang Verbo.
Amen.
Ito ang gawain ng pagpapakita ng salita sa katawang tao ay ang gawain na tutuparin ng Diyos sa mga huling araw. At sa pangwakas na kabanata ng kanyang buong plano sa pamamahala. At sa gayon, ang Diyos ay naparito sa lupa at naghayag ng kanyang mga salita sa katawang tao.
Amen.
Yaong mga gagawin ngayon, yaong gagawin sa hinaharap, yaong tutuparin ng Diyos ang huling hantungan ng tao, yaong maliligtas, yaong mga mawawasak, at iba pa. Itong dapat matamo sa pagtatapos ay maliwanag na nakasaad. At lahat ito ay upang tuparin ang aktwal na kabuluhan ng salita na napakita sa katawang tao. Ang atas ng saligang batas na dati nang nailathala, yaong mga mawawasak, yaong mga papasok sa pamamahinga, ang lahat ng ito ay dapat matupad.
Amen.
Ito ang gawaing pangunahing natupad ng Diyos na nagkatawang tao sa panahon ng mga huling araw. Pinaunawa niya kung saan ang mga itinadhana at ang mga hindi na itadhana nabibilang. Kung paanong ang kanyang mga tao at mga anak na lalaki ay dapat uriin. Ano ang mga mangyayari sa Israel? Ano ang mangyayari sa Ehipto? Sa hinaharap, bawat isa sa mga salitang ito ay matutupad.
Amen.
Amen.
Ang mga hakbang ng Diyos ay tumutulin. Gamit niya ang salita upang ibunyag sa tao kung ano ang gagawin sa bawat kapanahunan at ang gagawin ng Diyos na nagkatawang tao sa mga huling araw at kanyang ministeryo na dapat isagawa. At ang mga salitang ito lahat ay nasa ayos upang tuparin ang aktwal na kabuluhan ng salitang napakita sa katawang tao.
Amen.
Napakagandang talata.
Oo nga.
Ramdam kong pagbiga ng
Sa ilang taon ng aking pananalig, wala akong pangunawa sa katotohanan ng pagkakatawang tao.
Tama.
Alam kong siya ang pagkakatawang tao ng Diyos. Ngunit kung ngayon ay kasama natin ang Panginoong Hesus, tiyak na hindi ko siya makikilala. Baka tulad na ako ng mga Fariseyo, ikinakaila at kinakalaban siya.
Totoo.
Ngayon ay sumaksi kayo kung paanong ang makapangyarihang Diyos ay gumagawa tulad ng sa Kanya. Di siya kayang kilalanin ng tao batay sa panlabas niyang anyo.
Oo, totoo yan.
Kung di kayo sumaksi sa salita at gawa ng makapangyarihang Diyos, paano namin maririnig ang tinig at makikita ang pagpapakita niya?
Amen. Salamat sa Diyos.
Sa pakikinig sa inyo, nakikita namin na ang makapangyarihang Diyos ay tunay.
Amen.
Ang pagkakatawang tao niya.
Amen.
Binuksan ng salita ng makapangyarihang Diyos ang mga mata ko. Marami akong natutunan.
Amen.
Salamat sa makapangyarihang Diyos.
Salamat sa makapangyarihang Diyos.
Matapos basahin ang mga salita, naway lahat ay may dagdag na kaalaman kung paano nito kinukumpleto ang mismo nitong halaga.
Oo nga.
Salamat sa Diyos. Napakarami kong natutunan sa pagbabahaging nito.
Alam na natin ngayon ang katotohanan na ang gawain ng pagliligtas ng Diyos ay isinasagawa sa pamamagitan ng gawain ng pagkakatawang tao.
Amen.
Ang yugtong isinasagawa ng Panginoong Hesus ay ang pagtubos. Limitado ang mga ipinahayag niya. Kaya sa pagdala sa gawain niya, ang kaalaman natin sa Diyos ay limitado pa rin.
Talagang totoo yan.
Ang makapangyarihang Diyos ay naparito para maghatol sa mga huling araw at ipahayag ang katotohanan sa matuwid na paghatol ng Diyos sa katiwalian ng tao.
Amen.
Itinutulot nito na makita ang disposisyon ng Diyos at malaman ang kanyang matuwid at banal na diwa.
Amen.
Salamat sa Diyos.
Kaya ang Diyos na nagkatawang tao sa mga huling araw ay lubusang kinumpleto ang gawain ng Diyos sa katawang tao.
Amen. Salamat sa Diyos.
Ipinahayag niya ang kabuuan ng katotohanan na ipapahayag ng Diyos sa katawang tao.
Amen.
At natupad na ang salita ay nagpapakita sa katawang tao.
Amen.
Ganito kinukumpleto ng dalawang pagkakatawang tao ng Diyos ang pagkakatawang tao.
Amen. Ito nga ang kumumpleto.
Ang dalawang pagkakatawang tao ng Diyos ay kailangan-kailangan ng isa't isa.
Kaya't hindi masasabing minsan lamang magkatawang tao ang Diyos, o na siya ay magkakatawang tao ng tatlo o apat na beses.
Tama.
Dahil nakumpleto na ng dalawang pagkakatawang tao niya ang gawain ng pagliligtas niya sa sangkatauhan. At ipinahayag ang katotohanang nagliligtas sa sangkatauhan na dapat ngang ipahayag.
Oo nga.
Salamat sa Diyos.
Sa gayon, nakumpleto ng dalawang beses ang kahulugan ng pagkakatawang tao ng Diyos.
Amen.
Nauunawaan na ngayon ng lahat?
Oo, alam ko na. Salamat sa Diyos. Talagang makabuluhan ang dalawang pagkakatawang tao ng
Kung hindi natin ito narinig, hindi sana natin naunawaan ang pagkakatawang tao.
Amen. Salamat sa Diyos.
Amen.